Welcome
Welcome to
Welcome to Lifetrip TV!
to Life Trip TV! Time ko tong i-try. First
Ay, first time?
Wow.
subo ko to. Hindi ko pa siya natitikman kanina.
Ang sarap din yung luto mo.
Ay.
Yung sauce, dikit siya dun sa pasta.
Mga ire-rate ko mga 7.5.
Nasaan? Ba't mas taas yung kay ate?
Siyempre, may ambag ako dun eh.
Hindi, tandaan mo na.
Mga at least oh.
Hindi, may tanong ako. Nung bata kayo, ano yung ano? Yung siguro, pag nakita niyo itatan magtatantrum kayo pag di kayo binila ng nanay.
Pag nagtantrum ka sa plato ng bata, babatuhin ka ng plato.
Nung pag Isa ko naalala nung sa uso yung dati nung ba- kabataan ko nung bata pa ako, yung pag sa South Mall, yung airplane na tapos babalik sa'yo.
Ah, oo.
Yun, nagtantrums ako na nung di ako ano. Gustong gusto ko yun, tapos di ako binilan.
Mm.
Mm. Parang pagkakaalala ko, pagkain yung sinabi ko ah.
Ay, pagkain ba?
De, pero okay lang yun. So, ano na, pag kung ano na lang binili, kung ano na lang binili.
Pagkain, hindi kasi ako matakaw.
Ano sinasabi mo, takaw kaming tatlo.
Parang gano'n na nga. Ako walang gamit. Pagpunta lang sa school, ayoko kasi talaga nag-aaral ako. So, pag may pasok, tantrums na.
Paggising sa umaga, ah!
So, yung in-enroll ka pala sa school, nagtantrums ka na, no?
Yeah.
Okay, ikaw.
Ako, wala, hindi naman tatantrums eh. Pag nagtatantrums kasi ako,
Nung bata ka? Iniiwan ka na lang, no? <laughs> Bahala ka dyan, di kita anak.
pag nagtatantrums, ang nagtatantrums ako kay Tita Helen lang. Pero hindi naman ako,
Ah, shoutout mo si Tita Helen.
Shout out, shout out.
Hi Tita Helen, love you. Kay Tita Helen, bibigay, bibigay agad sa yung gusto ko nun.
Mm.
Pero pag wala talagang pera, wala eh.
Mm. Ako tanungin niyo ako para kunyari ano, madami.
Alam ko yung sa'yo, Ben. Hula hoop.
Hindi. Binibilan ako.
Ano yung sa'yo?
Hindi ako kasi ano, parang, di kasi ako, bawal ako umiyak. <laughs> Kasi di ba ano, may hika ako, for the hika, pag iyak, di nahirapan makahinga. So may times na binibilan ako, sabay ang ginagawa na lang nila, hindi na ako sinasama pag ano, pag mamimili. <laughs> Hindi, wag ka na sumama, magtuturo ka lang.
Para hindi mo na makita.
Oo, kasi pag
Kukunin na lang yung size sa kanya, ganon.
Hindi.
sabay pahirapan pa ng size. <laughs> Kasi walang kasya.
Sako na lang.
Kunwari, pag Pasko, di ba, mamimili tayo pag Christmas party, mga ganyan. Hindi na siya isasama, bibili na lang yun. Alam na yung size.
Meron kwento si nanay kay Kuya Ben. Ano yan?
Ay.
Yung, yung damit
Ganun ba yun?
Oo.
mo?
Ay, yung sin sa damit ko naman. Kasi ano, sobrang taba ako.
Sako na daw.
Siguro grade 3.
Hanggang ngayon.
Oh.
Oy, excuse me, grade
Ay, oo nga.
oh.
grade
Ano ka na pala, pumayat ka na pala.
Ah.
grade 4 hanggang ano, college ako, payat ako. Tapos sabay nung nagtrabaho, ayun.
Nakaluwag-luwag na.
Lamon.
Lumuwag na rin.
Lumuwag na.
Lumuwag na din.
Lumuwag na yung bodega.
Ano ba, Dega?
Buti ka ng tiyan mo.
Pero pumayat ka na ba talaga?
Hoy, oo naman.
Oo, oo pumayat na.
Hindi ano, ano, next week pa ako.
Nagtimbang ka ba? Nagtitimbang ka?
Kasi after every two weeks ako nagtitimbang.
Timbang ka ngayon, bilis.
Ayoko next week pa nga. Mas marunong pa kayo eh.
Wow, pasensya na ah.
Sabi ka, sabi ko every two weeks, timbang ka. Next week pa nga. Pero yung last kong timbang, 85 na lang siya.
Oo.
85?
Yan.
Wow!
Kuya ako lang to. Kasi wala na akong makain sa bahay. <laughs> Kaya talaga ako nandito eh.
Kaya pala pumunta ka na dito.
Oo. Kaya sabi, kaya nga sabi ko kagabi, tayo dyan ako uwi kasi hindi nag-reply. Nagugutom na ako sa bahay eh. <laughs> Hindi ano, galing ako ano noon.
Kami nga patulog na eh. Bakit na kami kagabi eh.
Nung nag-chat ako?
Hindi.
Hindi, biglang may pupunta na ako diyan, may nag-video ko.
Si Kuya Jay, dito natulog kagabi?
Mm.
Oo girl, bakit na kami? Sarado na yung pinto. Kasi mag-ano na kami. Papatay na kami ng ilaw dito. Biglang tumawag si Jay.
Ba't dito ka natulog kagabi?
Oh, ikaw ang tumawag sa akin.
Kasi nga, papadala ko ba yung gamot?
Yung gamot pala, Jay. Baka naitapon mo kasi dun sa Watson na paper bag.
Anong gamot? Hindi, binigay ko dun. Ay!
Oo nga.
Nandun sa ano, sa likod.
Andon, andon.
Yung bulsa dun sa likod.
Ayun, andun pala. Oh, at least andun.
Yun yung ano, tapos nakita namin naglalakad na <laughs> pupunta dito.
Oh, gabi na yun ah. Ano oras na yun?
Girl, lagyan mo nga ako, girl.
Gabi na gabi, mga magta-10 na yun ata.
Oo, magte-10, 9 or 9:30 siguro.
Oh.
Ah.
Oo.
No, alauna na yata ako nakauwi kanina. Yung araw. Galing pa akong ano, Circuit Makati.
Layo.
Wow!
Kami south person kasi kami.
Ah, Circuit Makati, oh.
Nilibot namin yung silaw, no?
Oy, shoot.
Kahapon?
Nung Friday, nilibot namin.
Oh. Mag-ice cream na kami.
Ay, mag-ice cream ka pa, girl?
Yeah.
Kaya pala gusto mo dito pala.
It, next is,
Kaya mamaya maglalakad ka talaga, girl. Alam mo, wala, walang ano yung sasakyan namin. Gas.
Walang gas.
baka pwede ako magpasundo.
Oh, matulog na lang dito.
Magising pa. Yeah. Ba't hindi na umulan?
Oo, uuwi ako ngayon eh. Mag-chat support ako eh. Baka mag-chat support ako eh.
Ah, ano oras na ba? Uwi din ako eh.
Pagtapos niyo kumain na yung mga hugasan, biglang uuwi kayo?
Oh, nagugas na ako kanina.
Oy, nagluto ako, mapapasma ako.
O Rica May, ikaw na.
Oh, Rica, ikaw.
Ikaw na.
It's your turn.
Um,
Mag-ice cream ka pa, hugas ka ngayon.
wala akong masabi. I am lost for words.
I'm very cornered.
Yeah.
Cornered na cornered.
Georgie na lang sa baso mo. Ay.
Ayaw nyo na ng chicken, mga Pilipino talaga lagi nag-iwan ng isa. Gusto niya pa?
Akaya ko na. I'm gonna move on to
Kuya Jay.
Be, ikaw di ka mag-chicken?
dessert.
Ate, hindi ko pa nakain ng chicken.
Ayoko.
Ah, sige.
Akin na yun.
Kuya Arn. Ate, kain naman.
Okay na ako.
Akin na yun.
Ito parang ikaw pa bunso sa ating dalawa. Sabi niya naman, ako mas mukha akong bunso. Kapal ng mukha eh.
Totoo naman.
Kuya mo.
Hershey's.
Napakayabang. Sige, nung, sin, nung sa ano te, nagsimula yun doon kina Kuya Arn eh.
Hershey's ice cream.
Yung nakita tayong tatlo, tinanong kuya mo. <laughs> Hindi naman sinabi siya yung bunso. Pero claim niya siya yung mukhang bunso. Ang kapal ng mukha, di ba?
Ako talaga, syempre yung bunso.
Di mo muna, hindi mo muna pinauna si ate.
Mukhang bunso.
May bigod at balbas lang ako, pero ako pa rin yung bunso.
Wow!
Wow.
Tanggalin na yan.
No.
Ta-
Tara, nandyan yung ano eh.
Naku, magsusuntukan tayong
Yung shaving foam eh.
Ay, eh.
lahat dito. Magsus
Tanggalin.
Shaving foam.
magsusuntukan tayong lahat dito.
Sabi mo, Ben, kay Kuya, inggit ka lang eh.
Two.
Bumili pa naman ako ng shaving foam, Ben.
No.
Nasa taas.
Pang shave, Kuya Arn?
Hoy, alam niyo ba?
Oo.
Monthly, 300 pesos to pag nagpapaayos ako ng balbas.
Ben, ako na lang mag-aano. Oo, may massage pa sa ulo dito. oh.
wow.
Magkano, Kuya Arn?
300.
300.
Oh, 250 na lang.
300 man.
Ay, saan ka pa? Pupunta ka dito, may magla-lunch ka pa or dinner pag dito ka, oh.
Uy, grabe.
Ben, oh. Ako na lang mag-shave sa kanya, Ben.
Ang business minded talaga ng asawa mo, te.
250.
Ikaw magsha-shave? Adapt ay trim lang to, hindi to shave, ah.
Hindi na lang lang.
Baka mamaya pag pagkadilat ko lang.
Ano gusto mo yung parang ganito lang?
Hindi, ano lang, may numbers kasi to, sabay 1.5 lagi nila pinapa ano ko trim.
I-ruler mo pa.
Hindi, meron kasi yan yung mga sizes ng ano, oo, yung parang di parang dito pero pangbalbas yung pinapaano sa akin.
Oo, yung did yung didos yung ano. Hindi na, lahatin na natin.
Eh, <laughs> visit ka kuya, hindi. No.
Ah, ano din naman yan, tutubo din naman yan eh. Maligo ka lang araw-araw.
Hindi kuya Arn.
Pag nababasa yan.
No. Ginawa ng mga halaman to. <laughs> Uy, hati tayo. Parang di mo ako buong, di mo ako kapatid ah. Thank you.
Busy siya kausapin yung ice cream. Uy, salita ka naman.
I'm gonna taste the ice cream na. Sarap.
So, ano naman yung ano, favorite niyong flavor ng ice cream, guys?
Cookies and cream.
Kuya Jay.
Ako ano,
Chocolate ako.
Okay, ah.
vanilla ko.
Manila?
Yung plain lang.
Mm.
Yun lang.
Ikaw, ate. Ice cream, favorite flavor.
Chocolate.
Ayoko nung maraming inunguya sa na ano, yung mga nuts.
Oo, parang hindi rin ni kuya. Ah, ako rin ayoko rin nun. Pero ako ano, matcha or strawberry yung akin.
Kaya pag nag naalala ko nga dati, nag ano, bili ng
Kulin, hindi nagalaw yung chicken mo.
Hmm?
hmm.
Hindi nagalaw yung chicken mo.
Lo? Sige, bukas wag ka pupunta dito simula bukas ah.
Uy, ako nga yung nagsabi sa iyo na hindi nagalaw si Steven ang ano yun, oh.
O ba't di ka rin, di mo rin ginalaw?
Inubos ko yung kanina yung mga ano.
Inubos ko rin yung kanina.
Inubos ko yung pinya, pati dalawang beses o dalawang beses.
Yung pinya lang. Hindi ako nakain ng pinya sa ano. Dalawang, tatlong chicken kinain ko.
Lalo ba si ate girl, di ba gusto niya yung mga ganyang luto?
Dalawa lang.
Hindi man lang tumikim, be.
Tumikim ako, kumurot ako kanina.
Last mo na yan.
Kumurot ako kanina.
Ba- Ba't wala namang kurot?
Gustong gusto niya yung mga ganyang luto, tapos biglang biglang ikaw nagluto, ayaw niya.
Ah? No, hindi naman. Best friend with rice kasi yan.
Ay?
May rice dyan.
May rice.
Busog na ako.
Mukhang mama every week dito si ate girl, be.
Sana magmukbang every week.
Ay, okay kung gusto nyo, next week.
Aalis, hindi, aalis kami next week eh. Punta kami ng Divisoria.
Uy, okay, kakain tayo sa labas ah.
Hindi, sat Saturday yun.
Siyempre may ano, oo, gabi naman.
Saturday nga eh, kasi susunduin
Saturday.
Hindi, eh gabi naman eh.
na.
Somo ba?
Friday kami sana.
Oo.
Sama tayo?
Wala, di ka kasama, girl.
Sama ko kung unang niyaya ni Kuya.
Ay.
Si Kuya Jay.
Second option lang kayo.
Ah, okay.
Si Kuya...
Di kayo na lang.
Ako ang unang niyaya.
Siya una kong niyaya.
Mayaman na.
Kasi mag-isa ka lang eh.
Kuya. Parang sinasabi mo lungkot ang buhay ng kuya.
Dito ko palagi.
Tingnan mo ka.
Kasi mag-isa ka lang eh.
Wala ako pag nag-ano dyan sa...
Emotional damage.
Dahil dyan, sisingilin ko na yung utang mo.
Uy, kuya, wag ka umiyak. Wag ka umiyak, kuya. Grabe ka naman, mga personal ka naman, Rica.
Maghahanap na lang kami ng food park na ma- bago, no be?
Oo.
Yung sa Southwoods, di ba na-try nyo na doon? Kamusta naman doon? Negats. Parang ang daming tao doon ah.
Si Steven na rin naman ah.
Okay lang.
Hmm?
Si Steven din.
Mahal.
Alin?
Siya lang mag-isa
Yung food.
Mahal?
din. Hindi mo alam. <laughs> Ganun ka.
What?
Hmm?
May sinasabi, hindi ka daw mag-isa.
Huh? No, sinasabi ko girl, no?
May kasama akong multo doon.
Oh?
I'm happy naman, you know.
Girl, di ba may pasok ka ng Saturday?
Yeah, after.
Susunduin nga natin siya.
Lo? Tapos be, susunduin pa daw, be, oh.
Kapal ng mukha nito.
Tapos, hindi. Oo.
Ginagantihan ko. May galit sa sinabi mo kanina.
Nasasay niya ako sa school?
Hindi.
Kunyari pa siya eh. Nagpapamaman. Kunyari lang pala eh.
Kunyari hindi alam. Sunduin niyo ako sa school? O kaya naisip ko pa, pa- ano, bili tayo ng like, halimbawa,
Wala bang food park doon banda sa ano?
Parang
Sa
oo, dyan.
wala.
makalagpas sa LP or something?
Mm. May ano dun na parang may mga bazar-bazar. Chuchu.
Hindi lang ako familiar.
Yun girl, dapat tinatanong mo sa mga ano, taga, mga yung mga taga doon, para ma-explore naman natin yung doon na area.
Doon na area na.
Oo.
Mm. Para di tayo laging somo ng somo. Ha? Maging kamukha na kayo ni Villar. Ha? Ano pa ba? Ano ba pwede? So guys, kung meron kayong ano, suggestion mga food park, wow!
Around ano muna.
Around Cavite probably.
Cavite, para mapuntahan namin, tapos
Siguro no mga ano, mga Gentry, Tagaytay, Silang, ah,
Silang
Amadeo.
Amad- malapit na lang ba yung ah, Amadeo, ayun. Just comment na lang kayo dyan.
13.
Yun lang. So ano pa ba?
Puntahan namin para ma ma-review namin yung mga
Ah, ma-review namin. Kasi may exam kami bukas eh. Uy!
Nakakabwisit.
Ako may quiz bukas. Di pa ako nagre-review.
Tal.
Talagang inano mo yun. Pinatulan mo yun na biglaan.
Ay, Ben, na ano niya, alam mo, ang pangit ng cellphone mo, na ano na siya.
Na?
Ewan ko may something na pop-up message.
Baka lobat na.
Oo, labat lang. Gusto ko yung pangit talaga. Naglobat lang. Kanina pa, ginagamit.
Pero nagre-record pa yon.
Oo. 27 minutes na nga eh.
Sayang naman tong
Oh,
Wala, ang dami na.
iPhone mo.
mag-bye na kayo.
Oh, mag-outro, ah, outro na tayo, outro.
Oo.
Outro na.
Oh, go.
As, ah.
Kuya!
Outro na.
Presence of mind.
Hi guys!
Hi. Hi, hi siya ba?
So, eto, dito na nagtatapos yung mukbang namin.
Ah. Nagkaroon ng energy si Kuya nung sinabihan mo.
Sana nag-enjoy kayo sa mga kwentuhan namin, pati sa pagsa-cellphone ko. Just support ako ngayon eh. So, see you again guys. Bye!
See you on my next
Bye!
Bye!
mukbang!
Sinabihan ng pangit yung iPhone ni ate. Oh.